Yan na nga po. Si Pinsang Sale.
Nakabag. <laughs> Galing ako sa sumba.
Nadamay na sa paghuhukay ng tuod. <laughs> Sige, pinsan. Kaya mo yan.
Nakakatuwa rin naghuhukay na rin. May bag pa eh.
Kasexy ah.
Tapos ka.
Oh.
Oh.
Yan na nga po.
Papaikutin muna po natin.
Palilibutan niya.
Oh, laki ng muscle.
<laughs> Yun na, ang santol. Oh.
Nahugot ko, are.
Oh.
Ay, kainaman tuwa ko.
Hindi, palahin mo muna nga rin.
Aba, nakakatuwa pag rin nahugot ko.
Sige.
Ah, ah.
Hugutin mo. At wala ka na namang mahugot.
Oo nga, eh, walang mahugot eh. Di tayo huhugutin ka.
Oh.
O, sige, palahin mo.
Oh.
Yan. Ay, maganda pala rin magpapawis.
Oo.
Para nagsusumba.
Daig pa niya na nagsumba. Oh.
Oo, sige, ah, palahin naman ng isa.
Baka mainggit eh.
Oh, baka naman labas ng puwet ko dyan.
Hindi. Okay.
Ano kayo gawa ng ano? Gawa ng malambot ang lupa.
Abay, dati sa school, nagagawa pa ng garden eh.
Ugat mo aking nagaling yun.
Yan na, kakaunti na. At ano na. Oh.
Mahuhugot na!
Mahuhugot na.
Mahuhugot na! Woo!
Bantay pa hindi ako. Nang?
Marcel, dali! Mahuhugot na!
Aray, tabi mo rin.
Hindi naman ang hinuhukay mo kahoy eh.
Tabi mo lahat.
Lupa lang naman eh.
Yan, pinakailaman na ng anak.
Patay na!
Ge. Yan na. Oh.
Lalabas na, lawit na!
Lalabas na. Ang ugat.
Ang ugat!
Lalabas na ang anak ni Mama.
Lalabas na daw ang anak ni Mama! Sarap na yan. Nagkaanak pa daw.
Aray ko.
Anak mo kahoy.
Stop na.
Oo.
Yan na nga po. Si Pinsang Sale.
Nakabag. Galing ako sa sumba.
Nadamay na sa paghuhukay ng tuod. <laughs> Sige, pinsan. Kaya mo yan.
Nakakatuwa rin naghuhukay na rin. May bag pa eh.
Kasexy ah.
Tapos ka.
Oh.
Oh.
Yan na nga po.
Papaikutin muna po natin.
Palilibutan niya.
Oh, laki ng muscle.
<laughs> Yun na, ang santol. Oh.
Nahugot ko, are.
Oh.
Ay, kainaman tuwa ko.
Hindi, palahin mo muna nga rin.
Aba, nakakatuwa pag rin nahugot ko.
Sige.
Ah, ah.
Hugutin mo.